Sa edad na singkwenta y sais anyos, aakalain mong buntis ang isang ginang sa Palawan dahil sa laki ng tiyan.
Pero ang dinadala niya pala ay malaking bukol na tumubo. Siyam na taon na ang nakararaan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Kung titingnan, aakalain mong buntis ang isang ginang mula Palawan. Pero sa katunayan, siya ay may sakit, kaya lumobo ang kanyang tiyan. Siya si Nanay Mercy, singkwenta y sais anyos mula Puerto Princesa, Palawan. Kung hindi mo siya kilala, baka mapataas kilay ka pag nakita mo siya. Si Nanay kasi, aakalain mong buntis sa laki ng tiyan. Pero siyam na taon niya nang dinadala yan. twenty fourteen pa noong magkaroon si Nanay ng tinatawag na ovarian cyst.
Pagka ang babae ay merong cyst na malaki, mas malaki sa ah, two to four centimeters na ah, ovaryo, usually wala itong nararamdaman. Kaya ang, ang aming ah, description, pagka sinasabing may ovarian cyst, ito ay treacherous. Ang ibig sabihin noon, pa- ah, nakakaramdam lang sakit o nalalaman na may problema sa ovaryo kung malaki na siya.
Ganyan din daw ang nangyari kay Nanay Mercy.
Hindi po namin alam na may gano'n na po siya kasi wala naman pong sintomas. Ngayon po, um, kada taon nakikita po namin hanggang ngayong taon po nito is lumaki siya ng husto.
Ang pagkakaroon ng ovarian cyst ay walang pinipiling edad at kadalasan mararamdaman lang ang mga sintomas kapag malala o malaki na ang bukol. Kabilang dyan ang paulit-ulit na pananakit ng tiyan, irregular na buwanang dalaw, nahihirapan umihi at dumumi, walang gana kumain, nangangayayat at lumalaki ang tiyan. Lumalaki ang ovarian cyst ng hanggang twenty centimeters, kaya aakalaing parang buntis. Kaya ang pamilya ni Nanay Mercy may panawagan.
Ako po ay nananawagan sa mga po sa mga nakakaluwag-luwag po, kung pwede po ako humingi ng tulong, ah, pinansyal para sa mga hospital bill. Andito pa po kami sa hospital, mahaba-habang gamutan pa po.
Sa mga nais magpadala ng tulong para kay Nanay Mercy, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.